Yo, what's up mga idol? Ay, alam nyo, tanda nyo pa ba yung pili na binili natin sa mga bata? Ay, tarat ngayon ay abalatan natin. Ay, nandini nga ni pala, oh, ere, oh. Yan. Ay, gusto daw matikman ni Missus Kaya ayun, tara. Buksan na natin. Let's see.
At iyon, magandang buhay mga idolo. Ay nako, ay alam-alam baga ninyo iring ganere. Ay sus naman, ay iriman din yung inatawag din sa amin na pili. Yun na, pili, piliin mo ko dahil ikaw lang ang love ko. Aroy, nagayon pa. Ay hindi ko na nga ni pinatagal at talaga pinaspasan ko na. Nako, ay ere ang inasabi man ding sobrang dami ng dinala ay sobrang unti nung nabiak. Ay sus naman talaga. Ang pinakamaganda lado, sulit ang lasa ba naman mga idolo. Ay nako, ay ere ba na may pili ba din sa amin? Ano ba ang tawag sa inyo nere? At nako naman, ay kung ikaw ay nanonood dito ay comment mo naman dyan kung nasaan lugar ka para naman malaman ko kung saan na nakakaabot itong video na ito ba yan naman. Ay Jesus, ay talagang hindi ako nakatiis dun sa pamukpok, ay ginamitan ko na ng martilyo. Talaga namang napakatigas ba yan nito. Ay alam niyo ba yung talisay? Ay parang ganun din ba yan sa talisay, kaso'y parang mas masarap iring pili kaysa dun sa talisay. Tapos mas malaki yung laman nung pili doon sa talisay. At iyan na nga, nakita mo naman, nako, talagang madami-dami pukpukin ito mga idolo. Ay kita mo naman yun, wala pa sa kalahati ang makukuha natin doon sa binili natin. Ay sus, talaga naman. Ay ariman din yung nasabing bago mo matikman ang sarap ay kailangan mo munang magpakahirap. Ay talaga naman. Ay ilang pukpok din sa kuko ang naranasan natin dyan mga idolo. Pero siyempre, focus tayo sa goal na matikman natin yung masarap na pili na galing pa ng Tigyon. Ay Jesus naman talaga. Ay minsan na lang ulit tayo makatikim ng ganito. Ay nako, ay talagang kain naman, talagang mapapalaban tayo ng kainan ng pili. At nako naman, ay saan pa baga meron yan mga idolo? Ay baka naman, ah, ah, ay comment na lang dyan at nang makalaog baga dyan at baka makatikim ng pili dyan sa inyo. O kaya ay ano bagang prutas meron dyan? Ay nako, baka may rambutan dyan, ay pahingi naman. Ay sus naman talaga. At eri talaga hindi matapos-tapos na pagpukpok at talagang parang hindi nadami yung ating nasa tasa. Ay kita mo naman yan mga idolo. Ay sus talaga naman. Ay shoutout pala dyan sa mga idolo ko na patuloy na sumusuporta at sumusubaybay sa mga videos natin mga idolo. Maraming salamat at mag-ingat kayo palagi. Ay nako, talaga namang
Napakasarap humanap ng mga ganito baga. Yung bihira mo na lang makita dun sa palengke,
Yun sa mga paligid-ligid ay nako talagang yung nakakamiss naman yung kabataan bagang inatawag. Ay sos talaga, ay talagang yung mandintalisa ay talagang hanap pa sa mga tabi-tabing dagat para lang makapagtudtod noon. Ay ngayon ay oh, kita mo naman yung pili, bihira na lang magpakita iyang gayaan. Ay karaniwan ito ay sa mga ilayahin baya. Ay yung makakapanood nitong video na ito ng mga taga-Ilaya dyan, ay nako, ay baka naman mga prutas-prutas pa dyan, nako, ay, ay dayuhin talaga namin yan. Eh sos naman, ay alam ko ngayon ay tagbungawari ng pinya. Ah, ah, ay baka naman ay mayroong baga diyan. Ay sos, ay tarat, maride man laang kami diyan, ay makatikim man laang ng presko, fresh na fresh na prutas mula sa inyong taniman. Ay sos, ay magayon lang ay nasan ka nung tinanim ko idi. Ay nagayon pa. Ayan na nga ni pala mga idolo. At last two na ng ating pukpukan at iri na nga ni ang huling butil ng matudtod ang aking daliri. Ay nagayon pa. At ito na nga ni mga idolo, siya na yung last na pili nuts. At ede na mga idolo. At yun na ang inasabi, sobrang dami ng tinudtod, iri ang nakuha. Kaya wala nang intro-intro, siyempre pagsaluhan na natin yan mga idolo. At ayan, talagang mukhang nagustuhan naman ni Missus yung lasa. At ayan, talagang umulit pa ng umulit pa. Ay talagang nagustuhan din yung lasa. Yung akin ay natanggal ko talaga yung balat para yung kulay puti lang at yung pinakanlaman lang ang matikman natin. At irin na nga ni ay oh, ay maraming salamat sa pagsama sa ating video mga idolo. Ay talagang napakasarap ng mga ganitong bagay at nako talaga'y kasarapan ng gana rin pagkain. At hanggang sa muli mga idolo, maraming salamat sa pagsama at huwag kalimutang i-like, i-share at mag-follow ka na rin dito sa ating account mga idolo. Maraming salamat ulit. Mag-ingat po tayo palagi at always be happy. Thank you!